Huwag maingay. Nagigising daw ang bata. Ha? Nagigising ang bata. Huwag maingay. Aray, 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 aray. May ganun nangungurot. Ba't nangungurot? Bruno? Ha? Ba't nangungurot? Nagigising pala ang bata. Niyuyugyog. Para makatulog. Hmm? Sarap ka tulog mo, Bruno. Ha? Sarap? Sarap ang pwesto mo dyan? Ha? Gusto mo dyan? Hmm? Saan yun? Tulog na, tulog. Tulog na, tulog, tulog. Huwag na mangurit eh, oh. Kapit na kapit eh. Huwag na mangurit. Dali, dali. Dali. Tulog na ikaw, tulog at nang walang maligalig. Nang walang maligalig. Tulog na, tulog, tulog. Dali. Tinitingnan naman ang sarili sa camera. Eh, tulog na, tulog. Tulog na, tulog. Kailangan kita ng pwesto, ha? Higa. <laughs> Tulog, tulog. Tulog na si Bruno. Hmm? Tulog na. Tulog na, tulog na, tulog na, tulog na. Tulog ka na? Na, tutulog na. Tutulog na si Bruno. Tutulog na si Bruno. Oh, nahihiya. Nahihiya. Ay, nangagalit. May ka nagagalit. Hmm. Ba't nagagalit ka? Ha? Ba't nagagalit? Ha? Ba't nagagalit? Bruno. Hmm? Dali. Tulog na ikaw. Ito kami makagawa ako. Ito kami pupuntahan. Dali. Huwag na sasama, ha? Huwag na sasama. Bruno. Bruno. No. Ay, antok na. Naghikab na eh. Sinyalis na yan. Naghikab na. Antok na. Tawag ka. Tawag kayo. Tawag ka, oh. Ang daming fans ni Bruno, ah. Ang daming fans ni Bruno. <laughs> Tulog na, tulog, tulog. Tulog na. Si Bruno.
Hmm? Eh. Tulog ka na? Tulog na? Tulog na, tulog. Tulog na.